Tara, yun, yun. Oh. Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, no? Ito naman po yung lingkod, Henry Ghost Adventure. At welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakapanindig balahibong exploration. So ayun, pasensya na po talaga kayo mga solid supporter ko dyan, mga solid subscriber ko na mga 2 weeks po tayo na hindi po nakapag-upload, mga idol, kasi busy po sa trabaho. So ayun, nakabalik na tayo ngayon at ito po ang first video natin. Dito po tayo sa gitna ng tubo, no? Tubo ang tawag dito sa amin. Kasi daanan po ito mga idol at maraming sabi-sabi dito na narinig ko na meron daw tuwing dumadaan ka dito ng gabi, may babae daw nakaputi na haharang sa'yo dito. Kung mag-isa kang dadaan dito tuwing gabi, may babaeng haharang sa'yo dito. So ayun, samahan nyo ako sa gabing ito mga idol, explore natin ang lugar na to. So shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan at mga solid supporter. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta mga idol. Maraming maraming salamat at ingat po kayo palagi. So ano pang hinihintay natin? Tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. Ayun mga idol, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo, daanan ito mga idol papunta doon. May malaking daan kasi sa unahan. So ito, daanan lang ito ng mga tao dito. Ayan, no? Ayan. So medyo malapit tayo sa ano, kung may narinig kayong aso, medyo malapit-lapit lang tayo sa bahay, no? Pero hindi nga ganon kalapit mga idol. So dito daw talaga sa area na to mga idol, tuwing dumadaan ka ng gabi dito, may babae daw nakaputi na nagpapakita or humaharang sa'yo dito. Pero wala naman akong narinig mga idol na ano siya, yung bang nananakit siya. Ayan. So ayan mga idol, no? Yun, maraming ano mga idol. Ayan, ano natin, i-off natin yung ano. Maraming bubuyog. Yun, wala na. Oh, ano yun? Parang may naglalakad kasi mga idol. Yan. Dito daw banda mga idol, dito sa may malaking puno kasi doon sa unahan. This Dito daw nagpapakita talaga. Tingnan niyo mga idol. Ayan, tilang puti. Mga idol. May tilang puti. Mga idol. Sana nakita niyo. May tilang puti talaga. Grabe. Biglang nawala. Mga idol. Biglang nawala yung tilang puti dito, mga idol. Ito, oh. Biglang nawala. Grabe. Grabe yan mga idol. Relax tayo. La, la, nakaputi. Ayan mga idol. Oh, may nakaputi. Oh, tara, ayun, ayun. Oh. La, la. Nakaputi. Ayan mga idol. Oh, may nakaputi. Oh, tara, ayun, ayun. Oh. Dito mga idol. Dito. Dito siya. Grabe. Nakaputi talaga mga idol. Sana nakita ng kamera nyo mga idol. Ay kamera natin. At sana nakita nyo. Grabe. Dito. Dito talaga. Hindi ganun. Hindi masyadong makita talaga mga idol. Grabe. Kitang-kita talaga. Dito siya nakatayo. Dito siya nakatayo mga idol. Sana nakita nyo na pumunta siya dun. Nakalutang talaga siya.
Balik, balik tayo mga idol. Dito daw talaga nagpapakita yung babae. Grabe. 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 Kakatakot talaga mga idol. Sino man yung nagpapakita, nung nakita ko kanina na nakaputi nakatayo dito, banda. Kung ikaw ba'y isang espiritu, pwede ba kitang makausap? Pwede ka bang magpapakita? Dito kita nakita kanina. Dito nakatayo, bigla kang pumasok doon. Ikaw ba'y pinatay dito? Pasensya na kayo mga idol ha, wala tayong gamit na apps talaga eh. Wala akong yung sa spirit ball ko na yung bola na hindi na nalubat na, pero sana makabili tayo. At wala din akong yung bang detector ng mga kaluluwa. Talagang explore lang ako dito kasi wala tayong mga gamit at kausapin natin at sana makausap lang. La, may nakita ko nakaputi doon mga idol. Doon banda. Ay, dito no. Grabe. Pwede ka bang magpakita ulit kung andito ka man? Dito daw talaga mga idol. Dito daw talaga sa lugar na to. Itong malaking puno na to. Dito daw talaga nagpapakita yung babae na nakaputi tuwing dumadaan dito ng gabi. Kasi daanan to mga idol, at doon sa unahan may malaking daanan na yun. Pero hindi yun yung highway talaga. Pero makadaan yung mga malalaking truck dito, tao lang yung dumadaan dito. Marami kasi akong narinig na sabi-sabi na kapag dumadaan ka talaga dito, lalo na pag nag-iisa ka lang at tuwing gabi, may magharang daw na babae nakaputi dito. Ayun nga, yung nakita natin siguro, ayun na yun. Huh! Ayun, parang nakatayo ah. Yun yung nakita natin dito. Dito talaga siya mga idol oh. Dito, pumasok siya doon. Tapos nakita nyo naman na pinuntahan natin. Wala naman dyan. Ayan oh. Huh.
Punta tayo sa unahan mga idol. Ito yung sinasabi nila na dito daw palagi nakatayo mga idol. Dito. Ito palagi nakatayo yung babaeng nakaputi. Nakagulat lang mga idol. Yung damit na biglang biglang bumagsak kanina, yung paumpisa pa lang tayo sa pagbablog. Damit na puti, damit na puti, damit na puti. Kung isa ka bang kaluluwa or isang engkanto, bakit ka ba nagpapakita dito kapag may dumadaan? Pwede ba kitang makausap ngayon? Orasyon protection sa mga masamang espiritu. Pwede ba kitang makausap? Sana makausap kita kahit saglit lang. Parang may nakita ko nakaputi nakatayo dito mga idol. Parang kahoy na bumagsak mga idol ah. Parang kahoy na bumagsak. Wala namang kahoy dito na bumagsak. Grabe. Sige, magpakita ka ulit. Huwag kang matakot sa akin. Hindi naman din ako takot sa iyo. Gusto lang kitang kausapin kung bakit, ano, bakit ka nagpapakita dito tuwing may dumadaan dito, lalo na't paggabi. Nanghihingi ka ba ng tulong? Gusto mo ba kitang tulungan? May bangin dito mga idol oh. La. La. Mga idol. May puti na ano, oh, tila. Ayun oh. Puting tila. Ayun oh. Pero ano na siya? Yung ba nagutay-gutay mga idol, yung mga nagisi-gisi na. Yung tawag yan sa Tagalog. Oh. Ayun talaga mga idol oh. La. Baka dito ano mga idol. Baka dyan siguro si... Ikaw ba inilibing dito? O pinatay? Pwede ba kitang kausapin ngayon? Magpakita ka lang ulit? Sure ako, ikaw yung nakita ko dito kanina na dito nakatayo. At ikaw yung naghagi siguro na ibig sabihin ba na talagang andito ka?
Huh! Sige, magpakita ka. Magpakita ka sa pangalawang beses, pwede ba? Gusto kitang tulungan. Ayun mga idol, no? Ano kaya yung... Bakit may tila na parang ano mga idol, mga gutay-gutay na, anong tawag yan sa Tagalog, yung mga gutay na gisi-gisi na. Grabe. Hindi tayong takot mga idol ha. Orasyon pabog sa mga daotang espiritu. Kung ikaw ay masama, sure ako hindi ka makakalapit kasi may protection tayo. Pero kung ikaw ay mabuti, pwede kitang makausap. Oh! Alam ko andito ka lang sa paligid kasi ramdam ko na andito ka lang ay. Pwede ba kitang makausap? Sige, magpakita ka. Magpakita ka sa pangalawang beses, pwede ba? Mga idol, dito tayo talaga nag-standby mga idol kasi dito daw talaga nila tinuturo na dito daw nakatayo yung babae. Ayan o, dito yung tahanan. Kapag ikaw dumadaan dito mga idol, tapos lang dyan lang nakatayo, hindi ka ba matatakot? Talagang dito daw nila ano eh, nakikita yung babae nakaputi. Dito banda oh. Alam ko andito lang siya mga idol kasi ramdam ko talaga sa paligid na andito lang siya eh. Sige, kung wag kang matakot sa akin, magpakita ka sa pangalawang beses, pwede ba? Kung nang gusto mo ng tulong, pwede rin kitang tulungan. Natatakot na ako mga idol, pero hindi pwede kasi malakas yan sila pag natatakot ka eh. So wala talaga mga idol, parang oh! Yun. Andito lang talaga siya mga idol. Parang may nagsasalita mga idol, sana narinig nyo. Parang may nagsasalita talaga. So alis na tayo mga idol. Tara na. Alis na tayo. Sige, kung ayaw mong makipag-usap sa akin, alis na ako. Sorry kung nadisturbo kita ngayon. Ayan.
So, ayun mga idol, hanggang dito lang yung vlog natin mga idol. Hindi natin nakausap kasi parang nagpakita lang siya, tapos hindi nagpakita na ulit. So ayun mga idol, no, maraming salamat nga pala sa walang sawang pagsuporta sa akin. At sana huwag niyong kalimutan i-share at i-like ang aking video. Malaking tulong na po yun sa akin. At sana makasahod na tayo sa YouTube mga idol. So ayun, maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye bye po.